Sabi nga sa Biblia, ang lumalabas sa tao ang nagpaparumi sa kanya. Ito ay sapagkat mula sa loob, sa puso ng tao, nagmumula ang masamang kaisipan, mga pangangalunya, mga pakikiapid, pagpatay, mga pagnanakaw, mga pag-iimbot, mga kasamaan, pandaraya, kalibugan, pagkainggit, matang masama, pamumusong, kayabangan at kahangalan. Ang lahat ng kasamaang ito ay nagmula sa loob at siyang nagpaparumi sa isang tao. Kaya sa kwentong ito ay paniguradong may maaalala tayo sa araw-araw nating paglalakbay sa mundong ito. Na hindi man para sa iyo ang kwentong ito ay marahil nakita o nasaksihan mo na sa may kwento ng iyong kapwa. Pabati po sa lahat ng iyong mga tagapakinig, Sir Pinoy Horror Encounters. Dito po sa aming pwesto sa may palengke ay may isang kwentong hindi ko makalilimutan. Isang araw po kasi, dito po sa katabi naming tindahan na may produkto ng gulay ay may isang kakaibang pangyayari. May isang matanda po kasing ilang sandali nang tumitingin sa mga hilera at tumpok ng mga gulay. Pabalik-balik ito. Paulit-ulit na nagtatanong. Isang tipikal na mamimili na nais makamura o makamenos para magkasya ang kanyang hawak na pera. Pero nagulat kami nang galit na galit itong sinigawan ng mismong may-ari ng tindahan na ika nito.
Ano ba yan? Kanina ko pa kayo naririnig paulit-ulit dyan, Amelia, ha? Ano yan? Naglo-long quiz pa kayo sa pangalan ng mga gulay? Dami-dami mga customer na dapat niyong unahin. Inuubos mo yung oras mo dyan. Ano ba yan, ha?
<laughs> Kuhan kasi Aling Maldita. Este, Madam Matilda. Si Lola po kasi gustong maka-discount. Eh, medyo low budget. Kaya pinapaliwanag ko lang po mga mas mura tsaka...
Ay, hindi. Kung walang pera, walang pera. Diyos mio, ang hihilig makahingi ng tawad. Kala niyo naman, pinupulot lang namin yan sa may kalsada. Hoy, matanda. Kinagastusan ko ng krudo at kwarta ang aking mga paninda. Nagbabayad ako sa may toll gate, sa mga tao, at kung ano-ano pa. Eh ano ba ang gusto mo? Ibigay na lang sa'yo yung gusto mo ng palugi? Eh papaano naman kami?
Kung walang pera, walang pera. Huwag ka dito bumili. Doon ka sa may iba. Bumili ka ng mga bulok na paninda sa may tabi ng kalsada. Dahil dito, puro fresh.
Ay!
Masarap.
Ay!
Masustansya.
Ay! Ay!
Tulad ko.
Ay! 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 Ay!
Tsaka,
Awat na Aling Dabiana. Ay, este, Madam Maldita. Este, Matilda, awat na po.
Leche, tigilan mo ko. Baka gusto mo yung sasahurin mo. Doon mo kunin ang hinihingi ng matandang to.
Diyos mio ka naman, Matilda. Eh, ganun talaga ang tao. Magbabaka sakali lahat sa paninda. Masyado kang high blood. Kaya aga-aga eh, umaalog na agad yung bilbil mo sa dami ng agad na sinasabi mo.
Ay, oo nga, siyang tunay, Mang Greg.
O siya, Amelia, Amelia, menosan mo na yan at nang matapos na. Sa uulitin naman kasi humanang, huwag kayong magbabalak ng masarap na ulam kung ang pera niyong dala ay kulang. Ay, kayo din kasi, ang hihilig niyong tumawad. Pero sa mga malalaking negosyo na de aircon, wala kayong reklamo.
Ay, Diyos mio, isa ka din, Mang Greg, you know? Kala ko very good ka na. Yun pala, nag-part 2 ka pa? Wala na ho, umalis na ho yung pinapahiya nyo. Ay, award. Hilig nyo sa negative vibes. Aray ko.
Ano? Ha? May sinasabi ka bang bakla ka, ha? Isa ka pa.
Na parang kahit ako ay hindi na muli pang babalik sa may palengke kung ganito lamang ang mangyayari. Paano ba naman, Sir Narrator? Sa simpleng pagtawad lamang ay labis nang napahiya ang matanda na ilang sandali itong dinurog at dinumog ang kanyang pagkatao sa mga salita na kanyang tinanggap dahil lamang sa ilang beses na itong paulit-ulit na pagtatanong tungkol sa presyo ng gulay na nais niyang bilhin. At wari nais itong humingi ng diskwento kung ang bibilhin niya ay kapiraso. Kapalit. Kapalit naman ay ang kanyang buong pagkatao. Para po kaming nanonood ng pelikula sa mga ilang sandaling iyon dahil talagang umagaw ng eksena sa loob ng abalang pamilihan ang ginawa ng mag-asawa. Ngunit, sa araw na ito, ang simula ng kanilang kalbaryo. Dahil, ayon po sa kwento ng tiyuhin ko, isang araw, hindi pa man nanananghalian si Aling Matilda, ay panay na ang kanyang pagdighay. Walang tigil. Na nung una daw ay natatawa pa ito, pero ng kalaunan ay hindi na ito mapalagay. Dahil sa kanyang walang tigil na pagdighay, wari sa may bibig nito ay may masangsang na naaamoy. Napakabaho. Tila halimuyak ng nabubulok na isda at bituka ng naaagnas na laman loob ng baboy.
Ano ba yan? Madam! Umutot ka ba? Ang jontot! Ew!
Hoy, tigilan mo akong pakling ka. Dumighay lang ako.
Ha? Ay, ganun? Ipa-check up mo na kaya yan, madam. Eh parang nalipat na sa bibig mo yung tambucho mo ng utot. Konti na lang, oh. Hihimatayin na ako. Ang pantot.
Che, magtigil ka.
Seryoso, madam. Sa totoong buhay lang, ha. Ipa-check up mo na yan.
Ha? Seryoso ka? Mabaho ba talaga?
Ay, hindi. Kita mo yung mga langaw, oh. Kahit sila nako-confuse. Saan ba daw dito yung naaamoy nilang ebak?
Ha? Mabaho ba talaga?
Pep. Madam, wag na. Talo na ako, oo. Oo na. Basta wag ka na lang magsalita. Mag-sign language na lang kaya tayo dito, no? Please lang. Aray ko.
Tumigil ka nga. Magtrabaho ka dyan.
Oo na, oo na.
Pagbilhan mo yung mga yan.
Jonto talaga eh. Amoy karumal-dumal madrigal. <laughs> Aray ko po. <laughs>
Nasa paglipas ng mga araw ay napansin pa nga ng kanyang mister ang tila paglaki ng kanyang tiyan na nakakadama din daw ito ng panakanakang pagkahilo, pagsusuka, pati na ang mga biglang pagkirot sa may sulok ng kanyang sikmura na mas ikinababahala pa nito na sa paglipas ng mga araw sa tuwing oras ng pamamahinga ay ang hirap nito sa pagtulog.
Halaka! Madam, nag-rank game ba kayo kagabi? Sa ML? Ang lalim ng mata mo, ho? Naku, tigil-tigilan mo kakaganyan mo, madam. Kung ano man yung trip mo, uso pa rin po ang tokhang. At ayoko madamay, ha?
Che,
Agoy.
Alam mo, hindi na ako natutuwa sa mga sinasabi mo, ha?
Aray ko.
Magtrabaho ka na dyan.
Parang nagsasabi lang eh.
Paktang to.
Subalit, ayon pa sa balita ng tiyuhin ko, hindi daw ito dahil sa hirap itong makatulog, kundi ang nakakapangilabot na mga bangungot na tila otomatiko sa kanyang pagpikit ay habol hininga ito sa pagbalikwas ng paggising. Dahil sa mga masasamang pangitain sa kanyang bawat pananaginip na isang gabi, bigla na lamang daw itong napabalikwas, tila nasusuka. Sumisikdo ang dibdib, humihilab. Paulit-ulit na ganito ang sistema ng kanyang katawan.
Eh, madam, baka naman po ulcer yan. Ulcer. Huwag mong pilitin mag-diet. Sa tagal naman siguro po ng pagkasama nyo, tanggap na ni Mang Greg yung sinosolo mo palagi yung kama. Aray ko!
Ako tigil-tigilan mong bakla ka, ha?
Amelia po, Amelia.
Che! Amelia, Amelia. Tigilan mo ako, Armando.
Wow!
Atupagin mo yung trabaho mo.
Wow! Personalan na to, ha? Sige, yari ka sa akin. Sa susunod na script ko, sige.
Oh.
Aray ko!
Ano, ha? Ha?
Wala po.
May sinasabi ka ba? Ha?
Aray ko.
Ha?
<laughs>
Na nung una ay binabaliwala lamang daw nito at idinadaan lamang sa pag-inom-inom ng mga medisina mula sa may butika. Ngunit parang lalo lamang itong lumalala, mas nagiging malubha. At isang gabi, napabalikwas na ito nang tila makaramdam ito ng labis na pagsikdo ng kanyang sikmura. Nasusuka, kasabay pa ng walang tigil nitong pagsinok at pagdighay. Dahilan para mas mahirapan ito lalo sa kanyang paghinga. Napabangon ito. Pero hindi na ito umabot pa sa kanilang kasilyas at sa tabi ng kanilang kama ay tuluyan na nga itong naduwal. At mula sa kanyang bibig, nagimbal ito sa kanyang nasaksihan. Sapagkat nang siya ay masuka, ay kanyang iniluwa ang isang nakakadiring palaka. Binalot pa ito lalo ng kilabot nang biglang lumingon pa sa kanya bago lumukso-lukso papalabas ng kanilang bintana. Ang nakakarimarim na palaka. Kumalat ang makapanindig balahibong kwento nito dahil sa may asawa nitong tuliro, kakahanap ng maaaring mahingan ng tulong at kasagutan, at isa ang aking tiyuhin sa kanilang mga inasahang malapitan. Lumipas pa ang mga araw at linggo.
Halos napabayaan na nila ang kanilang pwesto na ang kanilang negosyo na dating malago ay kalaunan nakadama ng lubhang pagkalugi. Dahil sino ba naman daw ang nais bumili sa isang tindahan na kayang sapawan ang mabahong amoy ng buong palengke? At ayon sa kanilang nilapitang manggagamot na siyang sumuri dito, sadya daw mabigat ang kanyang parusang dinadanas dahil ika ng albularyo, ito ay hindi basta lamang kulam, isang sumpa hanggang kamatayan. Kaparusahang tulad ng isang palaka, pinandidirihan, kinasusuklaman, iniiwasan, katumbas sa isang taong sinira nila ang pagkatao dahil sa simpleng usapang negosyo. Isang maliit na bagay na nakalimutang maging mabuting kapwa-tao na halos mabaliw na ang mister nito kakahanap sa pagkakilanlan ng sinasabi nilang maaaring may gawa ng pangkukulam sa kanyang asawa. Hindi upang ito ay buweltahan, kundi para sila ay humingi ng kapatawaran. Subalit, bigo sila o dili kaya walang nais ituro ang hinahanap nilang matanda na marahil ika ng iba ay nararapat lamang ang kanilang tinatamasa upang matutunan ang pinakamabigat na aral na hinding-hindi mabibili ng kwarta. Pero isang araw, nabalitaan ng tiyuhin ko na natukoy na daw ng mister ni Aling Matilda ang siyang may sala sa kanyang asawa, na kahit kami ay nangilabot nang malaman ang buong pagkatao ng matanda, na isa pala daw itong pinangingilagan sa ibang bayan dahil sa taglay nitong katauhan na binabalot ng kababalaghan. Na madami na daw pala talagang mga balita patungkol sa matandang ito na talagang labis siyang kinatatakutan. Madalas itong hagilapin ng mga taong may kakayahang magbayad para lamang maghiganti, manakit sa mga taong nais nilang maparusahan. At ayon po sa aming balita, nang mapabuti na ang kalagayan ng asawa ay hindi na sila muli pang nagtinda at wari na pag-isipan na lumipat ultimo ng kanilang tirahan. Wari kanilang natutunan ang pinakamahalagang aral sa masaklap at mabigat na paraan.
Hanggang dito na lamang po. Pabati na lang po sana sa lahat ng magaganda at pogi dito po sa may Talipapa, Poblasyon at Fish Market ng Alaminos, pati na ng Bolinao. Maraming maraming salamat, Sir Kulas. At kung inyo pong nagustuhan ang ating naitampok na kwento, ay isang napakalaking bagay po ang pagpindot niyo ng like, pag-subscribe, at pag-iiwan ng positibong mensahe. Maliit na abala lamang po ito, ngunit tatanawin ko pong napakalaking bagay, mainit na pagmamahal, pagsuporta para sa atin pong mahaba pang kulitan dito po sa ating magulong tambayan. At kung nabitin ka pa, ay silipin lamang ang ating mga kwento at playlist matatagpuan po sa kaloob-looban ng ating channel, lalo na dito sa may loob ng description box, dito po sa may ibaba. Yun lamang po. Maraming salamat at magpapasalamat pa pong muli. This is your one and only Kulas, your original regular dose of Tagalog horror good vibes na nagsasabing, stay safe and fresh everyone, and always stay awesome. Peace out!